Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back naman sa ating 3D Guide and STL Combination, no? So panibago tayong update sa pang 9 PM draw sa September 3, 2024, mga kaidol. So ang result kinas 2 PM, recap lang natin, is 389. Sa 5 PM is 019. Mindanao area, last 2 is 19, no? So sayang din ang ating tinatawag na 410. Nag-slide, mga ka-idol. So dito sa atin, disclaimer lang ha, lahat ng mga sinishare o binabahagi nating combination, ito po ay isang analyze prediction lamang, no? Itong 102 o 210 lumabas sa STL kaya na, mga ka-idol, no, sa 3 PM. So sayang din ang ating guide. So sadyang hindi pa natin swerte, mga ka-idol. Move on tayo sa pang 9 PM draw. Hopefully ito ay hindi mag-slide, mga ka-idol. Unang combination natin is 117. Pangalawa is 017. Pangatlo is 624. Pangapat is 423. So dito sa ating 4 combination, mga ka-idol, may share tayong best na dalawa, no? Na 117 at saka 017. Yan ang ating best sa gustong mag 1 combination, itong 117, mga kaidol. Maganda rin itong 624, mga kalods, no? Kasi hindi lumabas kahapon ang dos, no? Minsan delay siya. So may posibilidad din ang size. Every draw andyan ang size baka mamaya sa 9 PM. Kaya itong 624 pwede rin. Tayo itong eskalera na 423. So, shout out lang po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Good luck and hope to win. Bye bye.